Okay, good morning, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa area kung saan po itong kabaan po ng ano po to sa Marikina po ng mga guys. Ito po dito tayo sa S M, no. So dito sa S M po, ito po yung sa kabilang side po na itong mga area na to guys. So ito dito sa area na to, ito da, ito sa level ng tubig po dito ng mga guys, yun umaapaw na. So yung ibang mga motor talagang lumulusong dito, no. So nakakabay mo na, nakatambay rin po mga bumbero dito para kung anong mga kaganapan pa rito na tumataas na yung level ng tubig dito sa area ng Marikina po mga guys. And good morning, good morning po sa mga lahat ng mga subscriber natin, so lalong lalo na pa sa mga O F W, sa mga lalo sa mga seaman, no. Uh, shout out, shout out po sa lahat ng mga sa ng sulok ng mundo. Good morning, good morning. Okay, umaapaw na po. So halos sa uh, magdamag po ang ulan, no. Tuloy-tuloy ang ulan. So yan, umaano na po ta sa level ng ano po sa dilaw, uh, kulay dilaw, no. So yun nandito. So kung ilang meters na po ang lalim po. Nasa hindi na ito medyo maano natin yung dulo mga guys, yung pinakalibil ng tubig natin dun sa area na yun, no. Umaapaw na dito po sa ano, umaapaw na po sa ilog po mga guys, ito po. Yo, galing po to sa Cubao yan, galing sa Cubao po yung mga kalsada na yan. Yan. <clears throat> So nandito tayo sa ano sa S M S M Marikina po mga to mga guys, no. Okay, okay. Oh, shout out, shout out po sa lahat ng mga nagkapwa na construction natin diyan, no. Sa mga ano, talagang kahit umulan sumusugod tayo sa ulan para kumita tayo ng mga pera na para sa ating mga pamilya. Uh, shout out sa mga nagko-construction dyan, sa mga shout. Yan. So patungo pa tayo dito sa ano mga isa, papunta tayo sa ano sa Taytay, uh, ano Taytay Rizal, no. So ano pa naman sa mga kaganapan dito sa araw na to? Ah, may bagyo. Oh, so So good morning mga guys. So nandito tayo sa ano sa area na to kung saan to po sa may junction to, no, sa pagbaba ng Santa Lucia. So marami na strand dito sa gitna area to mga guys dahil napaka-traffic, nagta-traffic dito gawa napakalalim ng pong ano ang ano natin dito sa kalsada. Yan. So medyo kahaba, mahaba rin tong ano, mataas ang tubig dito sa area, no.
So yung mga nakapagmotor dito, naka-standby sa labas dahil ah, dito sa bunga dahil napaka-traffic, dahil napakalalim ng tubig. Yun, sa mga ibang mga sasakyan, mga nakakotse, talagang lumusong sila. Kawawang motor na ito. Yun, medyo may tumitirik na dun sa kabilang sa dulo mga guys. Oh. So dito dumaan tayo ito kagabi, no. So bumalik tayo kagabi dito sa area na to dahil ano, malalim mula dun sa may junction na yon. Galing ka ng Taytay, so pagbaba rito papuntang Santa Lucia, so malalim na yung tubig. So kagabi dinaanan natin to kagabi, no. So bumalik tayo, pupunta tayo ng ano, Ortigas. Kasi napakalalim ng tubig ng area talaga rito. So hindi basta-basta na lumusong ng motor mo rito sa area na to, so dahil napakalalim mo. So nakita mo naman sa mga nakakotse diyan, nakakalusong sila, oh. Medyo mahaba rin yung tubig nito, ayan, oh. Sinusubukan na lumulusong yung ibang motor eh. So nandito to sa area sa papunta ng junction to sa may Santa Lucia pa itong banda to mga guys. So, sa napakahaba nitong uh, lumubog ng tubig doon, mataas ang tubig talaga. Yung area niya yan, oh. Uh, maraming lumulusong ang motor natin. Titingnan natin kung hanggang saan ang tibay ng mga motor mga to. Yan, yun, lumulusong yun sa dulo. So nakamotor din tayo, nandito tayo sa ano, sa bungad na yun, nandun na ng motor natin, no. Uh, tatry natin kung ano, tingnan ng tibay ng mga motor mga to. Yun, no. Medyo mahaba ang ano itong baha to, malalim to. So ngayon babalik tayo to, papunta tayo ng Taytay Rizal, no. Paikot tayo dun sa papuntang Antipolo. Balik tayo ng papuntang Santa Lucia. So kung gawin ka naman dun sa Mamay Ortigas mga guys, so medyo mataas ang area na yon. So ikumpara dito, dito tayo sa Santa Lucia na to. Pagkalampas ng Santa Lucia tayo ng mall, no. Ito mababang area na to talaga. So bandang area to talaga lumulusong to yung motor, no? May tumitirik na yung motor eh. Ayan. So marami na stranded dito sa labas at maraming hindi nagdahas na pumunta talaga, lumusong ng mga motor nila. So maliban lang siguro sa mga nakakotse, no. Yun, marami na tumitirik ng motor doon sa dulo. So iba nagpa ano, nag-U-turn lang sila rito pabalik papuntang Santa Lucia, no. Lulusong sila. So ito nag-alanganin din tayo, babalik tayo sa Santa Lucia pabalik. So tagos naman natin doon to mga guys. So nandito tayo sa ano, pabalik tayo papunta ng Antipolo. Ah, uh, Taytay Rizal, Antipolo. So balik tayo papuntang ano, doon tayo tagos ang S M ng Taytay Rizal. So pababa tayo. Yan, marami nag-U-turn din doon sa ano, pabalik sila papuntang Santa Lucia. Pero pag diniretso mo itong kahabaan to mga guys, talagang lubog ang motor mo dito.
Sayang, sayang. So nagmumotor dyan, huwag ka na magbabalak dyan ng lumusong talaga. Tingnan mo na nakamotor yun, oh. Yan, oh. Ang pinakababa niya, six thousand yan. Pag lumubog yung makina mo. Ang tibay ng dalawa, oh. Yung sa dulo. Mahirap pag pagsapalaran. Pag motor mo rito, pagsapalaran mo lumusong para makapagtawid ka lang dun sa dulo. O nakita mo yung dulo niyon, oh. Nakamatibay yung motor, ah. Lala, yun, no. Ano, nakala, ano, nakalampasan pa yung motor. Nakalampas, nakalabas siya. Yan, nakalabas yung isang motor. Naka, ayun, layo pa rin talaga. Lo, tuloy-tuloy siya, oh. So, aywan ko lang kung talagang itutulak mo, maliban na lang talaga paanda rin. So, mahirap eh, mahirap pagpagsapalaran talaga. So, napag nagawi kayo rito sa area na to. Huwag na, ayun, nakita mo yung motor, oh. Wala, kinain niya yung pinakatambutso niya. Oh, tingnan mo, lulusong. Ano mo, napakatibay mga motor. Ano yung bangka? <laughs> Maglakas loob ka man, bangka yung baro, ah, motor mo, bangka. <laughs> Talagang yung maalam naman ang talagang isusubo mo po talaga yung motor mo dyan, ha? <laughs> Ha? Hindi, ma, ano, motor na, lusong, lubog na eh.
Ay, nako, sayang lang pamasahe.
Yan. Ang haba na, no, hanggang doon. Siguro maaari siya, yung bangka pwede na. Ayan. O yan, marami na stranded yung mga sasakyan dito mga guys. Hindi talaga silang pwedeng lumusong sa mga katulad ng mga kotse. At saka nakamotor, tahirap mapagsapalaran mo yung motor mo dyan. Gagastos ka talaga dyan. Mag-overall ka talaga yung motor mo dyan. Yan. So tuloy, kagabi pa ito nadaanan natin yung area na to, malalim talaga itong area na to kagabi. Galing tayo sa Taytay kagabi, no? So nadaanan natin, so bumalik rin ako kagabi dahil gawa nga to. So buong pa lang sa baba ng junction mga guys, mismong circle ng junction, ah, papuntang Ortigas. So napakalalim na yung kagabi. So bumalik tayo kagabi, no? So ngayon itong umaga tuloy-tuloy ang ulan. Tingnan mo, nakita mo yung nakamotor. Nag-U-turn sila pabalik na ng Santol. Zero, ganun ang gagawin din natin kasi hindi pwedeng tayo lumusong dun sa area na yun. Ah, magpagsapalar, pero hindi ko na ilulusong motor dyan, mahirap na. Sinasubukan na yung motor ko. Babalik tayo ron sa ano, kung magbabaybay natin pabalik doon, hindi tayo po pwede lumusong dyan, no? Kita mo yung matataas na mga jeep na mga patok, matitibay talaga yan. Tingnan mo, matataas talaga yan. Pero yung mga kotse dyan, hindi obra mga kotse dyan mga guys. Yan lumulusong talaga. Yung matataas na mga jeep na yan. Pero mga kotse, hindi yan. Tingnan natin yung taxi na to. Ayan, taxi lulusong, oh. Ayan, taxi na to, yan.
Ay, mga matataas, yung mga jeep na malalaki, talagang lumulusong hanggang dun sa dulo na yun. Di ba? Ah. O, di ba? Ayan, yung taxi na yan, yung taxi na. So ito po yung kaganapan dito sa area mga guys. So survey tayo sa mga nangyayari dito sa mula magdamag ang ulan na mula kahapon pa, dalawang ano kahapon, bumaha rin dito sa Quezon City. Sa may Quezon City, sa may City of Paubay sa ah, lumubog din yung tubig doon, no? Ah, lumubog din yung area na yun. So ito, alam, nagbabana. Oh, ayan, oh. Okay. Yan. Ah, na yung taxi lumulusong doon, yung, yung taxi, oh. Yan. At maraming bumabalik, bumabalik, nag-U-turn sila para pabalik sila ng sa, pabalik ng Santa Lucia. Pero hindi ko ipagsapalaran yung motor ko diyan. Yan. Oh, nakalabas yung isang taxi, yung dulong-dulo na yun, nakalabas yung taxi. Oh. Nakalabas, oh. Napakalayo yan. Ayun, may tumitirik na yung mga ano, motor. Yung lumulusong talagang sa lalim, oh, yan. Nakakita mo yung motor na lumu lumusong, oh. Yan. So dito, balik tayo dito sa area na to. Balik tayo rito sa baybayin natin dito sa may ano. Ah, pabalik tayo ng Santa Lucia, papunta tayo ng ah, Taytay Rizal. Sa may S M. Mahirap pagsapalaran tayo dyan. Balik tayo rito. Yan, dito tayo na marami na stranded yung mga ano na mga sasakyan dito. Yan. So may nagmumotor dyan na hindi pwede lumusong talaga dyan. So may mga kotse dyan, hindi pwede lumusong. Talagang mataas na. So ang gagawin ko, babalik tayo din sa kabilang side, no. So parang counterflow na lang kalabasan natin. Sa ikumpara natin, i lulusong natin yung motor doon, makapag U-turn lang tayo pabalik ng Santa Lucia. Yun pa lang, malalim na yun din sa area na yun, no. Sa may Petro, malalim na yung area niya, no. Tingnan mo, maraming bumabalik. Kaya mahirap pagsapalaran tayo dyan. So ang gagawin natin, so balik tayo, marami na ano doon. Balik tayo. Sasalubong na lang tayo rito. Mahirap pagsapalaran tayo dyan. Oh, balik tayo rito guys. Ah, dito na nga parada yung motor natin. Yan. Ah, dismantle muna tayo. So hanggang dito na lang ngayon mga guys sa ating mga video, no.